papalit pakwan <laughs> Shout out anay. shout out kay vlogger nat nagbo vlog Ayan shout out ko no Ang naroroyag pumalit hin pakwan Ano na ano barangay Barangay Pahog Pinabaklaw. Oh barangay Pahog Pinabaklaw. Matamis kay Oda Ayan no oh. Ginahaponan hin mga insect kay matamis. Ayan tapos no Eh tawag 'yung pagkikitaan Sa dalaw ko 'yan rin telen 100, 100. 100. Adi, sir. Ano ini? Ano man ini yung variety? Pakwan ini? Oh. Ano yelo ini? Yelo? Yelo. Yelo an Di ba matamis mm -hmm. Tagpira mo ini? 60 ang kilo oh, ito sir. 60. Balik kami. At na lang akon 100 Pag oh, yeah. na well, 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 Oh, oh, sige, pwede, Matamis siya oho ginahaponan mga... Uh, niya na. So ginahaponan niya mga insikto. Yes. Oh. Pero wala to. Liba? Wa 180. 180. Pare man mag pare man mag Pare man maglima. lima. Tala ako kay duha man lang kami. Auto oh, tolo. Dir na to ko. Libot na to ko din. Direto kay may dako no. Hey guys. Ha, <laughs> ha, So, palit kami anay ay pakuan. Ano to akong mader? Ang madandred? Ano nga, sir? Hindi na lang ito haon. kami. Ibala? Ayan, napalit kami kan, mother. Pero manitin mo na ubus nga? Pakuan. Kadadlaw. Oh, pakuan, kadadlaw. Depindi lang, sir, kung may napalit tumara. O, naroroyag pumalitin pakuan. Kung tigang kamo takloban. O, tigang tutakloban. Tigang tutakloban, o takloban, takloban tipa katbalogan. ini di habarang kay pahog adi mother tag iya. Damo gadi di oh adi. ya pakuan di di matamis kay oda. Oh, matamis kay ginapunan no. Pocokan ngin lapinig. Ya. Yeah. beli hala. Kumalit kita guys.